Dead on the spot ang sarong motorista matapos na maaksidente sa pigmamanehong motorsiklo sa pababang porsyon kang bypass road sakop ng Barangay Libod, Camalig, Albay, poko mas o menos alas singko kinse ning hapon kang nakalihis na Sabado. Binisto ang biktima na si Noli Nante E. Moyo, kwarenta y dos anyos, paraoma kan Purok singko, Barangay Quirangay, Camalig. Sigun kay Police Staff Sergeant Eric Miranda, an investigator kang Camalig Municipal Police Station, gikan Barangay Salugan, pasiring kuta si Nante sa Barangay Libod alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Napag-araman na nagpurbar ang biktima na mag-overtake sa sarong wing van. Alagad dai kaini nareparo ang nakabugtak na road signage sa tahaw kang tinampo. Rason ngani maokupar kan ang linya kang sarong pick-up na nauli sa pagkakasalpok sa iya. Nagsapo ning seryosong lugad sa payo asin hawak ang biktima. Rason sa saiyang tulos na pagkagadan.
Duman sa pinangyarihan, base po sa witness na nakuha mi duman na nakailing mismo kang pangyayari, ah, mabilis daw po ang pagpapadalagan kaini kang motorsiklo. Takabangga niya duman sa road signage na ito, nakabangga man siya diretso duman sa kasabatan niyang pickup truck, yung Toyotang Hilux.
Mayo man nasulot na helmet ang biktima kan mangyaring insidente. Nagkataon man na mauran kan madiskwido ang biktima.
Ito nga na piga ano mo sa mga ano na kaipuhan talaga kung mag-helmet, uh, maimbitaran ta ang arog kaining mga aksidente na nababawian ti buhay, tapos luway-luway sana po sa pagpadalagan. So siguraduhon ta po makaabot kita sa padudumanan ta na safe man po.
Katakod kaini, maigot ang patanid kang otoridad sa mga motorista na magdoble ingat nanggad sa pagmamaneho. Orog pa ngunyan na malnas ang tinampo huli kan mga pag-uran. Siring man, na pirming pag-ugalion ang pagsulot ng mga safety gear siring kang helmet antes ang pagbiyahe. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.